Sumampa na sa one hundred twenty-six ang bilang ng mga nasawi habang sugatan naman ang uh, one hundred thirteen iba pa sa pagtama ng seven point one magnitude na lindol sa remote region ng Tibet malapit dyan sa Mount Everest. Nagdulot ng malawakang pinsala sa mga gusali, mga kabahayan at iba pang mga infrastruktura. Malakas na pagyanig na may lalim na ten kilometers. Partikular ng tinamaan ng lindol ang Holy Shigatse City ng Tibet. Naramdaman din ang pagyanig sa Nepal at iba pang bahagi ng India. Nawalan din ng supply ng kuryente at tubig sa rehiyon. Naitala naman ng mahigit forty aftershocks ilang oras matapos ang pagyanig. Inaasang tataas pa ang bilang na mga nasawi dahil sa nagpapatuloy na search and rescue efforts ng mga otoridad sa lugar.